Magandang araw mga bata, halina't matutong magbasa kasama si Teacher Eummie. Aralin nine, Unang Hakbang sa Pagbasa. Letrang U. Ang tunog ng letrang U ay U. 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 Subukan mo. Magaling. A. I. Ang. Ma. Sa. Ikaw naman. Magaling. Mo. So. Mo. So. Ay. Okay, basahin natin ang mga salita. U. Sa. Usa. U. So. Uso. Mu. Sa. Musa. Susi. Umasa. Usisa. Susi. Umasa. Osisa. Okay, subukan mong basahin. Magaling. Ang susi. Ang susi. Sumama. Sumama. Ma-osisa. Ma-osisa. Okay, ulitin natin. Ang susi. Sumama. Ma-osisa. Okay, ngayon naman subukan mong basahin. Magaling. Usa. May usa si ama. Iisa ang usa. Ang usa ay sumama. Ang usa ay sumama sa ama. Usa. May usa si ama. Iisa ang usa. Ang usa ay sumama. Ang usa ay sumama sa ama. Okay, ngayon naman subukan mong basahin.
Magaling! Muli, ako ay si Teacher Eummie. Sana ay may natutunan kayo sa aralin natin ngayon. Paalam mga bata, huwag kalimutang i-like at i-share ang video ito. God bless everyone!